Pangalawa, who do I want to be? Anong gusto mong maging? Ang magiging sagot mo dito ay may kinalaman sa iyong purpose at sa iyong goals sa buhay. Dahil sa alam ni Moses ang kanyang purpose at goals, ay natuto siyang gumawa ng tamang desisyon. Sabi sa Hebrews 11:25, inibig pa niya makihati sa kaapihang dinaranas ng bayan ng Diyos kaysa magtamasa ng mga panandaliang aliw na dulot ng kasalanan. Na-realize ko na tayo ang pipili ng sarili nating buhay, kung anong gusto nating maging. Si Moses ay tumangging tawagin na anak ng prinsesa at tawaging mamamayan ng Ehipto. Wala siyang problema dito. Meron siyang peace. Ang peace ay hindi magiging problema sa kanya kahit pa siya ay maging alipin. Alam niya kung sino siya at ilalagay niya yung kanyang sarili sa kung saan siya gustong dalhin ng Diyos. Wala itong issue sa kanya. At dahil alam niya na siya ay sa Diyos, ay nagdesisyon siya na makihati sa kaapihang dinaranas ng kanyang mga kababayan. Ang ibig sabihin, ang taong may kapayapaan sa puso at isip ay hindi magdidesisyon base sa convenience. Alam niya na the moment na nagdesisyon siya maging alagad ng Panginoon ay hindi magiging madali ang bawat desisyon. Palagi siya mamimili sa pagitan ng komportable at relax na buhay o pagsunod sa Diyos na gawin ang tama na inuutos niya. Halimbawa, may nagustuhan kang tao at nagiging maganda ang takbo ng inyong relasyon. Pero alam mo may mga bagay siya sa buhay na hindi tugma sa mga paniniwala mo. Alam mo hindi siya mananampalataya. Alam mong hindi ito madali pero pipiliin mo maghiwalay ng landas dahil nais mong maging tapat sa Diyos at sa kanyang pamantayan para sa isang relasyon. Mahirap ang desisyon pero ang kapayapaan mo ay nasa pagsunod sa Diyos. O ang isa pang example, mamimili ba siya pairalin ng kanyang pride o magpakumbaba at gawin ng tama gaya ng pag-amin ng mali at pakikipag-reconcile sa kapwa? Halimbawa, sa trabaho nagkamali ka sa isang report at alam mo na pwede namang hindi na malaman ng boss at ng iba mo pang katrabaho na nagkamali ka. Pwede mong piliin na hindi na lang umamin para mapunta sa iba yung galit ng boss mo. Pero bilang alagad ng Panginoon, pipiliin mong tanggapin ang pagkakamali at aminin ito na may pagpapakumbaba. Alam mong ang integridad at katapatan ay mas mahalaga kaysa sa pagiging komportable. O kaya isang example, mamimili siya sa pagitan ng posibleng pagkapahiya o ma-reject o sumunod na magbahagi ng mabuting balita. Halimbawa, may kaibigan kang matagal mo nang gustong sharean ng mabuting balita, pero alam mong hindi siya interesado o baka pagtawanan ka lang. Maaari mong piliin na manahimik na lang para iwas pahiya o para hindi masira ang inyong pagkakaibigan. Pero bilang taong naglalakad sa kalooban ng Diyos, magpapakumbaba ka at susubukan mo pa rin Ibahagi ang pananampalataya mo kahit may posibilidad na hindi niya ito tanggapin. O ang isa pang example, mamimili ba siya sa pagitan ng pagsunod sa kung anong tingin niya ang tama o pipiliin niya ang sumunod sa kalooban ng Diyos kahit na hindi niya maintindihan? Halimbawa, nakaramdam ka ng tawag sa puso mo na maglingkod sa ibang lugar o tulungan ng isang tao. Kahit na alam mo nangangailangan ito ng malaking sakripisyo, pwedeng ito ay oras, pera o ginhawa. Hindi mo lubos na naiintindihan kung bakit pinapapunta ka ng Diyos sa ganitong direksyon, pero dahil alam mong ito ang kanyang kalooban, susunod ka pa rin. Halimbawa, may pagkakataon sa negosyo o trabaho na pwede kang kumita ng mabilis sa pamamagitan ng pandaraya o pagkompromiso sa iyong mga prinsipyo. Maaari mong isipin na wala namang makakaalam at makikinabang ka ng malaki. Pero pipiliin mong manatiling tapat dahil mas mahalaga sa iyo ang pagsunod sa Diyos at ang pagkakaroon ng malinis na konsensya. Ang tao nagtitiwala sa Diyos ay handang maging iba kaysa sa nakakarami. Hindi siya insecure na mahirapan, hindi niya ikinakahiya kung bumaba ang posisyon niya dahil ginawa niya ang tama. Alam niya kung sino ang gusto niyang maging. Gusto niya maging isang taong kinalulugdan ng Diyos. Ang kasiyahan niya ay nanggagaling sa Diyos at hindi sa panandaliang aliw. Ang kasiyahan niya ay marinig ang Diyos na sabihin sa kanya, "Well done, good and faithful servant." Kaya nga ang tanong ay anong gusto mong maging? Last Saturday, itinanong ko yung aking anak na si Gogoy. Sabi ko, ikaw anak, anong gusto mong maging? Sabi niya, I want to grow closer to God. Sabi ko, bakit? Because without God, I am lost. At sabi niya pa, I am nothing without God. Wow! Praise God! Ang ibig sabihin, kahit anong meron siya, ay di bali na lang kung wala naman ang Diyos sa kanya. Parang si Moses, di bali na ang mga panandaliang aliw at karangyaan kung wala naman ang Diyos. Buti pa maghirap basta kasama ko ang Diyos. Kaibigan, ito ba ang iyong puso? Anong gusto mong maging? Anong goals mo sa buhay? Kung gusto mo ang buhay mo ay magbibigay ng glory sa Diyos, naku, praise God. Ang susunod na tanong ay, handa ka bang sumunod kahit mahirapan ka? Narealize ko na ang pamumuhay na tapat sa Diyos ay hindi laging nagdadala ng material na gantimpala dito sa mundo. Pero may tiyak na pagpapala naman ito sa susunod na buhay. At pagpapala sa iba't ibang area ng iyong buhay. Pero in the meantime, hindi aalisin ng Diyos ang mga difficulties kung ito naman ang magdudulot ng pagbabago sa iyong buhay. Hindi sinabi ng Diyos kay Moses, Moses, sumunod ka sa akin at magiging mas mayaman ka pa kay Pharaoh. No, hindi. Alam ni Moses ang kanyang identity at alam ni Moses ang kanyang purpose at gagawin niya ito kahit pa siya mahirapan. Na-realize ko na hanggat hindi ka totally umaasa sa Diyos at hindi mo sinasabi sa Kanya na Ikaw lang, Lord, sapat na. Ay hindi ka makakaalis sa cycle ng pagsisikap sa sarili, mabibigo at mai-stress at mawawalan ng peace of mind. Kaibigan, piliin mo ang Diyos at magkakaroon ka ng peace na nanggagaling sa Kanya. Bakit kaya? Kasi mas importante sa Diyos ang iyong character kaysa sa iyong kaginhawahan. Mas mahalaga sa Kanya ang ating kabanalan kaysa sa ating kaligayahan. Kasi ito magpapatunay na ikaw ay alagad at anak ng Diyos. At ito pa yung maganda, ang buhay mo na nagbabago ay hindi lang magpapala sa iyo, kundi magbibigay pa ng glory sa Diyos. Sabi ni Martin Luther King Jr., cowardice asks, is it safe? Consensus asks, is it popular? Character asks, is it right? Ang Diyos ang mas pinili ni Moses. Bakit? Kasi yun yung right. Yun yung tama. Totoo, mahirap ang naging buhay niya. Pero pinagpala siya ng Diyos dahil sa kanyang pagsunod. Ano mga pagpapala? Well, nakaranas si Moses ng mas malapit at personal na ugnayan sa Diyos. Siya mismo ang nakipag-usap sa Diyos doon sa burning bush. Kaibigan, kung hindi mo masasabi na ang Diyos lang sa buhay mo ay sapat na, naku, hindi mo mai-encounter ang Diyos ng mas personal. Pangalawa, binigyan si Moses ng Diyos ng misyon na pangunahan ng mga Israelita palabas ng Ehipto patungo sa lupang pangako. Grabe, napakaraming tao pero dahil sa pinili ni Moses ang Diyos, ay binigyan siya ng pribilehiyong pangunahan ang mga Israelita. Tapos, binigyan pa siya ng kapangyarihan ng Diyos na gumawa ng himala. Kabilang dito yung 10 salot na dumating sa Ehipto, ang paghati sa Red Sea, at ang pagpapadala ng mana at tubig sa disyerto. Ang mga himalang ito ay hindi lang biyaya kay Moses, kundi patunay din ng presensya ng Diyos sa kanyang buhay. Then ano pang blessing? Dahil sa kanyang pagpapakumbaba ay tinaas siya ng Diyos. Si Moses ay kinilala hanggang ngayon bilang isa sa pinakadakilang propeta sa kasaysayan ng Israel. Ang kanyang buhay at halimbawa ng pananampalataya ay naging inspirasyon para sa maraming generation. Hindi lang sa mga Hudyo, kundi pati na rin sa ating mga alagad ng Panginoong Hesus. Naging bahagi siya ng kasaysayan ng kaligtasan ng Diyos para sa kanyang bayan. Alam mo, kahit na iniwan niya ang mga kayamanan ng Ehipto, si Moses ay nagkaroon ng tunay na kapayapaan at katuparan sa pagsunod sa Diyos. Bakit? Kasi alam niyang ginawa niya ang tama. At sa kabila ng lahat ng hirap na naranasan niya, Nagkaroon siya ng matatag na pagkatao at malalim na pananalig sa Diyos. Alam mo, ganitong uri ng peace ay hindi kayang tumbasan ng anumang yaman o kaginhawahan ng mundo. Ang buhay ni Moses ay nag-iwan ng pamana ng pananampalataya na tinuturo pa rin hanggang ngayon. Kaibigan, mas piliin mo ang pagsunod sa Diyos kaysa convenience. Darating ang tukso na maghiganti ka sa kaaway, pero piliin mo ang Diyos kahit mahirap. Darating ang tukso na sirain mo ang reputasyon ng ibang tao. Darating ang tukso na gumastos ng hindi mo kayang bayaran. Darating ang tukso na mandaya. Darating ang tukso na manipulahin mo ang ibang tao. Darating ang tukso na magkompromiso pagdating sa integridad. Madaling isipin, wala namang makakaalam eh. Okay lang, minsan lang naman. Pero tandaan mo ito, si Moses ay nagtagumpay hindi dahil sa isang napakalaking event sa buhay niya, kundi nagtagumpay siya dahil sa araw-araw na pagsunod niya sa Diyos. Ang susi ay ang salitang araw-araw, moment by moment, obedience. Kaibigan, isaalang-alang mo ang pagsunod sa Diyos upang maipakita mo ang iyong pagmamahal sa Kanya. Sa huling playoff ng US Open, ang bola ni Bobby Jones ay napunta sa rough. Malapit lang ito sa fairway. Habang naghahanda siyang tumira, aksidenteng gumalaw ang bola. Agad niyang sinabi sa mga marshals ang nangyari at inamin ang foul. Wala namang nakakita na gumalaw ng bola. Hindi din ito nakita ng mga marshals o ng mga nanonood. Kaya hinayaan siya na siya na magdesisyon kung foul ba ito o hindi. Kung gusto niyang kunin ang penalty stroke o hindi. Alam mo, pinili niya ang penalty at siya ay natalo. Nang pinuri siya ng isang tao para sa kanyang honesty at integrity, alam mo, sabi ni Jones, pinupuri mo ba ang isang magnanakaw sa bangko dahil hindi siya nagnanakaw? Hindi, hindi mo ginagawa yun. Wow! Ang ibig sabihin, kung hindi pinupuri ang isang magnanakaw dahil hindi siya nagnakaw, hindi rin kailangan purihin ng isang tao dahil gumawa siya ng tama. Kasi dapat ito yung natural na pamantayan niya. Para kay Jones, ang pagiging tapat ay hindi isang bagay na dapat maging exceptional o natatangi. Ito ay isang bagay na normal lang sana na inaasahan sa bawat tao. Ang integridad ay hindi dapat depende sa kung may nakakakita o may nakakapansin. Ito ay dapat likas na bahagi ng ating pagkatao. Now, paano pa kaya kung sinasabi mong anak ka ng Diyos, mananampalataya ka at tagasunod ka ng Panginoong Yesus, mas lalong dapat makita sa iyong buhay na gagawin mo ang tama kahit matalo ka o mahirapan ka. Natalo si Jones sa laro, pero dahil sa kanyang mabuting reputasyon, Ang award sa sportsmanship ng United States Golf Association ay pinangalang The Bob Jones Award bilang pagkilala sa kanyang magandang karakter. Kaibigan, kung mawawala ka ba sa mundong ito, anong maipapamana o legacy mo sa iyong pamilya at sa ibang tao? Masasabi ba nila na yang tao na yan namuhay ng kagaya ng sa Panginoong Yesus? Yang tao na yan ay mahal na mahal ang Diyos at nasa kanya talaga ang Diyos. Kaibigan, may labanan talaga para sa ating kaluluwa at kasama rito ang mga tukso na siguradong darating. Pero piliin mo ang Diyos. Ako ay anak ng Diyos at isasabuhay ko ang tama. Kaibigan, ito ang magbibigay sa iyo ng peace of mind.